Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. Si Mommy Kuku po ito. Ito ang pag-uusapan natin. Andito tayo sa labas. Eh, pinag-uusapan ba ang buhay talaga ay parang sugal? Paano masasabi yun to? Ito yun. Muna tayo sa pinanganak. Hindi, pag-labor, hindi ka siguraduhan kung okay ang pag, pagpapanganak sa atin. Ngunit ang, ang mga magulang, gusto nila magkaroon ng buong pamilya, nagposige silang magkaroon ng anak. Tapos, sa pag, ah, pag ah, papalaki ng anak, eh, papaaralin mo. Mag-i-invest ka ng time, at tuition, hoping na sana yung anak mo magkakaroon ng magandang trabaho. Di ba? Ngunit, ito ay, pa, pa, sasabihin ko paring sugal. Ito. Hindi porket na in-enroll natin anak natin, hindi lahat na anak ay nakakaintindi na para sa kinabukasan nila. Yung ibang anak, nagkalalakwatsa. So, nagagambol ka sa isang future na anak mo, na yung anak mo naman, eh, hindi naman ina-appreciate. Di ba? Oh. Kaya nga baga sa ano, life is a gamble. Lahat ng bagay. Oh. Pag nag- may negosyo ka, for example, magninegosyo ka, hindi po, iniisip natin ito for profit tayo ng ganito. Lalaki ang ating pera, di ba? Ngunit hindi sigurado yan. For example, kung tatayo ka ng restaurant, mag-i-invest ka ng rental, renovation, pagagandahin mo, staff, mga, mga, mga gamit, lahat. Tapos, pagdating sa opening, maaaring swertehin ka, dumumugin ka ng customer. Meron naman, hindi naman sinwerte, kaya nalugi. Di ba? Ganon din yung, ganon yung nakita ko sa isang palabas sa YouTube, na isang pamilya, nagtayo siya ng isang karinderya, maliit lang. Alam ba ang, ang kanilang tinda lang, ano? Lucky Me, tsaka yung meatloaf, ni-display lang niya sa lamesa. Akalain mo naman ang haba ng pila. Oh. Isipin mo, laki, yung ah, pansit canton, instant pansit canton lang, tsaka meatloaf lang, tsaka itlog, pinagpipilahan ng tao. Oh. Meron naman na ubod ng ganda, halos sa milyon ng ginastos. Pagkatapos wala naman kumain. Yun ang sinasabi, ang buhay ay isang sugal. Hindi porket sabi mo na yung mga casino o mga game na ano na sugal yan, o hindi maganda yan. Yung buhay natin talaga sugal. Lahat ng bagay. Yung mga nananalo sa loto, kung di sila nag, nag, nag-attempt na baka sakali, paano nila malalaman kung nanalo sila, man, mananalo sila sa jackpot?
Yun ang ibig sabihin ng life is a gamble. Ang tao, may kanya-kanyang kapalaran. Hindi porket na, na ang ayaw ko, ayaw kong magsayang ng ano. Kung di mo naman i-step ahead ang isang bagay. For example, uh, hindi mo iisipin mo, baka hindi ko kaya magkaroon ng anak, baka masira naman. Paano mo malalaman kung hindi mo susubukan? Nasa iyo na yun, sabi nga nila, gawin mo lahat na magagawa mo. At the end, God will provide. Sabi nga nila. Ang kapalaran kasi, parang ganito yun eh. Merong kanta yata yung ano, sabi niya, what will be, will be. The future is on us to see. Hindi natin alam kung anong mangyayari in the future. But kung hindi natin ginawa, hindi natin na mag-step ahead, hindi na natin malalaman. Yung mga nagtayo ng restaurant, hindi nila malalaman magtatagumpay sila. Yung mga magulang, kung hindi nila ilaan ng ang anak niya sa magandang edukasyon, paano nila malalaman na magaganda pala, magiging manager pala anak niya? Di ba? Ganon din ang mga tumataya sa loto. Paano nila malalaman kung mananalo sila, kung hindi sila nag, nag-risk? Ika nga, that life is a risk. Life is a gamble. Kaya lahat tayo, andito tayo, nagbabaka sakali sa lahat ng buhay. Kaya hindi dapat tayo matakot o mano. Gawin natin lahat ng bagay. Gawin natin lahat ng makakaya natin para sa isang pangarap natin. Ngayon, pag ginawa natin lahat na, one hundred percent effort na ginawa natin, in the end, God will provide. Kung di man yan sabihin mo na makatanggap ka ng magandang trabaho, surely, sa pinag-aralan mo, you will think another way. Malay mo, way yun pala sa business. Hindi ka maano, ano, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Yung education na kinan, ina, inano nyo na ilang taon na pin, pinaghirapan, merong, merong gamit yan. Kaya nga, huwag tayong mawawala ng pag-asa dahil ang buhay ay parang sugal. Hindi natin alam kung magsasucess tayo. Ang importante, ginawa natin lahat natin and in the end, lalabas kung saan tayo dapat para magtagumpay. Yan po, si Mommy Kuku po ito at ito lang ang topic natin na sinasabi ko na ang buhay parang sugal ay kailangan tayong mag-take a risk para malaman natin kung magiging okay. Tulad ng mga O F W na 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 nagbakasakali, nagtrabaho sa abroad, di ba? Meron nagtagumpay, may hindi, umuwi luhaan, di ba? Ganun lang ang buhay. Kaya huwag tayong mawawala. Sabi nga nila, pag may nagsara, tiyak may magbubukas na isang pinto pa ulit sa atin. Yun lang po. Bye-bye po sa ngayon at susunod, magkukwentuhan ulit tayo sa magandang topic ulit. Love you all. Bye!